Ay, dong, ayusin mo dong. Oh, tragis na eh. Oh! Uy!
Magandang araw mga guys, meron tayong lilinisin na window type, 8 years na ito at gilid ng kalsada. At kung nakikita nyo, grabe ang dumi nito. Kumbaga, alaga sa dumi itong aircon na to dahil barbershop po ito. Bukod sa alikabok, meron tayo tinatawag na chemical, mga
Mga pulbo. At the same time, yung area kasi may ginagawang construction kasi nga nasira yung main line ng tubig dyan sa highway. So meron nagko-construction yan. Minsan araw, meron dyan gabi. Pero madalas gabi kasi nga sobrang init kasi talaga pag araw. So ang ginagawa ng construction, eh gabi nila ginagawa. Kaya lang talagang kung saan nakapwesto po yung gumagawa, mararamdaman mo talaga yung ingay nila. Kasi nga nagja-jackhammer ba naman eh, talagang maingay ka. So balik tayo sa usapang aircon. So ito, 8 years na tong aircon na to. At the same time, every 3 months or 2 months to siya nagpapalinis sa akin. Kumbaga regular customer ko ito. Kaya lang talaga, katagalan talaga sa unit talaga, yung mga sobrang pino na mga dumi na hindi na basta-basta kaagad nakukuha kapag naglilinis ka. Kahit nililinis mo siya ng maayos, meron at meron talagang natitira. So ang nangyari, sa loob ng 8 taon, dumating sa point na talagang kahit anong buga mo na, kahit bagong linis. By the way guys, ito 2 linggo lang ang pagitan nito at tumawag sa akin. Ang sabi sa akin, yun nga, ang umpisa from 9 sa thermostat, na, umaandar siya. Ngayon, kadating ng hapon, magiging number 8 na naman hanggang sa pababa ng pababa. So, ang akala ko, ang unang ano ko, suspect agad ay thermostat ang naging problema. So, ngayon, pinalitan ko ng thermostat, umuki siya ng isang araw, kinabukasan bumalik ulit. So, doon ko na napagtanto na talagang kailangan na siyang i-chemical, yung tinatawag na evaporator at saka condenser. Dahil nga talagang ano, yung mga sobrang pino na dumikit na sa unit, eh, para matanggal siya, kailangan natin gamitan ng chemical. Take note mga guys ha, sa mga may-ari at sa mga technician, hindi po ito inuugali ng mga technician na gamitin kaagad itong technique na to kasi nga maaari pong masisira yung tinatawag nating evaporator at saka condenser, lalong lalo na kung hindi ito mabanlawan ng maayos. Sa mga gumagamit ng chemical, talagang kailangan banlawan natin na maayos kasi nga matapang po ito. So ang dami pong nangyaring ganyan na naglalagay ng chemical at hindi nila binanlawan ng maayos. Kaya nangyayari, nasisira po yung mga pins kasi rumurupok po yun. Kung nakikita nyo sa video natin na yan, lumalabas talaga yung dumi niya kahit hindi pa siya nililinis kasi nga binuhusan natin ng chemical yan. Pero Hanggang ilang taon o ilang buwan ba dapat talaga dapat magkaroon ng chemical ang aircon? So para sa akin, depende po sa area, depende sa gamit, depende po sa dumi na meron ang aircon na to. At the same time, hindi tayo basta-basta maglalagay kasi nga po pwedeng masisira yung aircon natin. So by this time, nilagyan ko talaga to dahil nga talagang hindi pwedeng hindi lalagyan ng chemical kasi nga 2 linggo lang ang pagitan nito at nagkaroon ng problema. So nakapag-decide kami, pati ang may-ari at saka yung technician, nag-decide kami na lalagyan natin ng chemical para bumalik sa dati yung hangin, buga niya at saka yung lamig niya. Kaya lang, ang pinaka-worry ko talaga, maaari talagang rurupok yung pinaka-pins niya sa evaporator at saka condenser. So ang ginawa lang natin dyan, binanlawan lang natin na maigi at hindi natin tinatantanan ng binubugahan ng binubugahan yan. So yan nga pala guys, yung pinaka-evaporator at saka condenser, pininturahan na rin natin yan para hindi siya kainin ng kalawang. So kung nakikita nyo yung tinuturo ko na yan, kahit nilagyan na natin ng chemical yan, may paunti-unti pa rin nalalaglag ng mga dumi-dumi. Maliliit, pinong-pino. So talagang ano yan, after namin yan tinawag na nilinis, nakailang oras din kaming buga ng buga dyan. Kasi
Naipit? <laughs> Ayan guys, sitting pretty na kami.
So ayan, pinagtripan tayo ni Idol dyan. Oh, kunwari, ginupit-gupitan tayo dyan at nagre-reklamo tayo.
Ayan guys, sitting pretty na kami dahil nagtitesting na. Ang buga niya guys, abot na rito. Ayan o, umahangin-hangin na dyan o. Ayan o, umabot na rito. Oh. So waiting kami na sana tuloy-tuloy na po ito dahil ano lang to, observe. Kasi ang init guys. Diyos ko, para pag naglakad ka dyan, parang nag-aapoy yung kalsada. Diyos ko.